Panis ako lang.
Laben ka tanggapin mate ko, uling ika'y lulubog ka ko.
Sukle daw. Ilang kanin sa'yo yan?
Laben ka tao, yo, uling kaluguran mo.
Ate, pabili Malboro.
Ha?
Panis. Yan, mahilig din sa video kaya, no?
Concert ako. Ay naku, wag na ate, ikaw talaga.
Oh.
Nahulog yung 5 piece, ana.
Kahit hindi yan sa, kahit hindi mo siya bibigyan, kakanta yan.
Wag na te, wag na. Ikaw talaga. Meron naman ako nahingi, ano? Meron ako pera sa bulsa.
Taga saan ka ba ya? Taga saan ka?
Bicol.
Ganda.
Saan ka sa Bicol?
Naisip ko nga yung kinanta ko noon eh, yung ano eh.
O, yung nag-viral.
Bulag kibit bini, yan.
Hindi yan.
So yan guys, magaling siya kumanta.
Oh, ano ba yun?
So, tingnan naman natin.
Titanic, ano ba yun?
Hindi, I will always love you yung kinanta niya.
Oh.
I will always
Oo, yung nag-viral ka.
love you.
Oh, dali, kanta na.
Ayan yan, kantahin mo na.
<laughs>
Ganda, ganda na yan.
Ay, naku, ang taas nun, Diyos ko.
Yun eh.
Yung kinanta ko yun, Diyos ko.
O,
Pero maraming natuwa.
yun, sabi mo.
I-upload to sa YouTube.
I will always love you.
Yun, sige, banatan mo na.
Oh, sige nga, banata mo nga.
Yung kinanta mo doon sa Macapagal dati, yung parang may concert doon sa Macapagal, yung binanatan mo.
Ah, Diyos ko, natatandaan yung dulo. I will always love you.
Oh, dali, dali. Oh, bibidyo kita.
Iniisip ko nga talaga yung umpisa nun. I will always love you.
Yung isa yung kinanta mo, if I sing you a love song, eh, yun yung narinig ko sa'yo eh.
I love you. Isip ko nga yung mga yan.
Kanina yung sometimes when we touch,
You love me, I love you. And so find my reply. I rather into honesty than mislead life. And who am I to judge you and what you say or do? I'm only just beginning to see the real you.
panis yata na.
And sometimes when we touch to the honesty
Oh, ha?
Pwede.
too much, and I have to close my eyes, and I wanna hold you till I die, until we both break down and cry.
Bakit? Natakot? Nagparehistro?
I wanna hold you till the fears in me subside. Ayun lang. <laughs>
Ayun lang. <laughs> So guys, medyo may talent siya sa kanta.
Alam mo yung nung time na hindi sila ang boses ko, doon nga ako nahilig kumanta yan.
So, oh, ba't nung kabataan?
Sila, binidyo nila ako, dumadaan lang sila. Hindi ko alam na iba, magbabiral. Ay, ilang milyon, tinalo ko pa si ano nun.
Ah, sino?
Ay, magkapantay kami ng ano, video ni Alden.
Alden, oh.
Lamang lang siya ng 5 puntos sa akin. Nag-viral ako.
Ah.
Ginas pa nga ako sa Eat Bulaga nun eh. Binigyan akong 30 mil, nito itititibitan Joven.
Maganda mo.
Oh, hey, sigarilyo daw.
Nagkasabay kami ni ano, ni Oyo Boy. Ay, oo, saka ni Alden. Si May, ang hindi ko tinalo, mas mataas si May. Putay na, ang taas ng viral ni May. May Mendoza. Ay, ang galing ng viral niya. Yun ang nakatalo sa viral ko, si May Mendoza ng Eat Bulaga. Pero si Alden, 5 puntos lang ang lamang niya sa akin. Ang sa akin, ano, ilang milyon? 65 million. Ang Adam bumoto sa akin. Kaya yung grasya ko nun, marami. Kaya nga nakauwi akong Bicol, may gawin, yung nagbigay 40 mil sa akin dyan, sa Paranaque niya. 40 mil, alam mo kung sino? Doktora, yung nagbibigay pagkain sa mga yagit. Yun ang nagbigay ng 40 mil, seke. Diyan ko pinapalit, kahit magtayo ka dyan sa Bangko de Oro.
Ano ba kasi nangyari sa inyo? Ya, bakit ano kayo? Ba't nangyari sa inyo yung ganyan?
Hindi, totoo na naging pasaway ako sa magulang dati.
Oh.
Ayaw nila ako mag-stowaway, maglakwatsa. O, pagkatapos kong nag-aral yan, naglakwatsa na ako, nag-stowaway ako, hanggang ngayon, nandito pa rin ako.
Nag-stowaway kayo. Ibig sabihin, sumakay kayo ng transportasyon ng parang illegal, ganon.
Ba, hindi illegal yung sumama ako dito, yung baklang nagsama sa akin, dating nangangalakal dito.
Stowaway.
Hanggang sa natuto ako mangalakal, namatay na siya rito, nasagasaan siya eh.
Ah, okay. Ay, ganon.
Nung namatay siya, ako na nangalakal.
Oo.
Tapos, hinaluan ko ng pamamalimos. Habang nagkakalkal ako sa basura, may makita akong tao. Kuya, pwede kong makahingi, pangkain lang po. Ganun ang ginagawa ko.
Eh, bakit naman ano? Pwede ka namang maligo, ganon. Ba't ganyan ng ano?
Kung kasi pag malinis nga kasi, ayaw nilang magbigay.
<laughs> Oo. Oo.
Oo, pag malinis kasi, lalo na makita nilang maganda yung forma mo. Kaya kung gusto ko lang mamorma, may mga damit ako dyan, may mga magaganda akong damit.
Oo. Oo.
Kaya lang, sinubukan kong mamorma, mag-alahas, manamit.
Oo.
Diyos ko, kahit mabili ka, sabihin nila, oh, judge mo pa nga ako eh.
Mapagkakamala ka pa kasing may pera, no?
Ang ganda ng damit mo, nakalahas ka pa, wala akong ibibigay.
Oo.
Pero ang mukha mo, pag ganito ka, kahit di ka mabili, aabutan ka nila.
Oo nga. Oo.
Mahirap. Pero pinakamabait na artistang nagbigay sa akin, si Vic Sotto talaga.
Ah, nakita ka na ng Vic Sotto.
Si Winnie, mabait din. Binigyan ako ni Winnie, 20. Pero walang papantay kay Vic Sotto talaga.
20 mil. Oh, eh, anong ginawa mo sa 20,000 na yon?
Eh, nung sumali ako ng Super Sireyna, 1991, sa Eat Bulaga.
Na binigay sa'yo ni... Ah, galing ka na sa Eat Bulaga dati.
Oo, Super Sireyna, kalaban ko si Cristina Gonzalez ng Maynila, PBK.
Oh?
Grand finalist ako eh.
Singing contest.
Hindi, Miss Gay sa Eat Bulaga, Super Sireyna.
Ah, Miss Gay. Okay.
Ako Super Sireyna, Mikey Cojuangco ng Bicol Bicol. Noon.
Oh.
Ako yung nagtalent ng isang dugo, isang lahi, isang musika. Ikaw at ako, tayo ay Pilipino. Isang dugo, ba't di magkaisa? Isang dugo, isang lahi, isang musika. Ako yung nagtalent nun sa Eat Bulaga. Dati.
Isang dugo, isang lahi, isang musika. Kanta ni Richard Reynoso.
Anong taon yan? Anong taon yung sumali ka sa Eat Bulaga?
1991.
1991.
Oo, grand finalist.
Okay.
Nasa ano ba yan? Hindi binura yan.
Baka nasa YouTube pa yun, ano?
Oo, makikita mo akong sumayaw dyan sa Eat Bulaga. Baka sabihin mo, nandito sumayaw.
Sayang ano, bakit naman napunta ka sa ganyan na sitwasyon, ano?
Ah, parang kasi noon, hindi pa ako nangalakal noon. Hindi pa ako nangalakal noon. Kabago-bago ko dito sa Maynila. Sinali ako sa Super Sireyna, yung baklang nakilala ko.
Oo. Oo. Ay.
Bye-bye, friend! Hayaan niyo, makita niyo ako mag-show.
Iyo, malay nyo.
Ano po?
May viral video pala siya guys sa ano, sa Facebook daw.
Oo. Ay, Diyos ko po,
So hindi lang natin alam kung ano, hindi ko alam.
mayroon ako, nag-viral ako noon, napakataas. Kahit sa TV nga, sa balita, sinabi yun sa 24 oras. Pinakita pa ang picture ko, pinicturean pa nila ako.
Oo.
Nag-viral, sabi niya, yan, kapilipino natin, nasa dako ng Pasay City.
Oo.
Isa po sa mataas na viral. Napakagaling, sabi niya, magaling pong kumanta, panoorin niyo ang kanyang video. Pinanood. Mamayat maya, pagkahiga ko, may bumababa. Kuya, kuya, binili ka namin ng pagkain sa grocery. Eto, natin sabihin pera, pang-grocery mo. Pagbukas ko, 15 mil? Ah, hindi, sabi ko sa pag-alis nila, alam mo, ginawa ko sa bigas. Diyan ka. Padadala kita sa Bicol. Sabi ko gano'n. Pinamasahe ko pa ng eroplano yun. Yung bigas ko, sa grocery. Nagbayad pa ako ng 700 sa eroplano.
Pero ngayon wala ka nang kamag-anak dito sa Maynila.
Wala, nag-iisa ako rito.
Nag-iisa ka lang.
Kaya kailangan mamalimos ako. Ang pinakayaw ko lang yung gutom ako, magnakaw ako para may makain, hindi ko ginagawa yung ganyan.
Oo. Oo.
Sa awa ng Diyos, dahil di ako gumagawa ng kawalangyaan, pag nagutom ako, pinapaisip niya kung kanino ako pupunta. Para
Kay Diwata, nakakahingi ka ba kay Diwata?
kay ba, kaibigan ko matalik yan. Matagal na akong pinapapunta.
Ah, kaibigan mo rin.
Nung nag-viral ako, binigyan ako ni Diwata.
Oo.
37,000.
37,000 binigay sa'yo.
O binigyan kasi siya ni Coco Martin ng 1.5 million noon.
Ah, okay.
Tsaka binigyan siya ng house and lot, tsaka kotse.
Ay, ano naman ginawa mo sa binibigay sa'yo?
Ay, pinadala ko sa nanay ko.
Ang dami mo na napagdaan ng malaking pera.
Pinadala ko sa nanay ko.
Ano, papadala ka pa sa magulang mo? Buhay.
Ay, may anak ako. May anak ako lalaki.
Ha? Ah, may anak ka rin.
Mm-hmm.
Akala ko, pero ano ka?
Ang asawa ko, teacher, nagtuturo siya sa Imaaw Elementary School sa Bicol.
Ah, may asawa kang teacher.
O, nasa mama niya ngayon siya, yung anak ko. Pero pinadala ko yung perang yun, nasa pangalan ng anak ko. Kaya hindi nila makukuha hanggat hindi nila kasama yung anak ko. Hindi ko pinangalan sa mama ko.
Ah.
Kasi pag kinuha ng nanay ko yon, oh, ang nanay ko, mahilig pa naman mag-magic.
Inisip ko yan. O, pagkasama niya anak ko, sinabi ko sa nanay ko, bilhin mo lahat ng gusto ng anak ko. Pag wala siyang gustong bilhin, saka mo gamitin ang pera. O, nakabili, binili,
Ay, ilang taon na yung anak nyo sa Bicol?
ano na yun? Nasa 16 years old na.
Lalaki, babae?
Lalaki.
Alam ba niyo ang kalagayan nyo ngayon?
Ay, hindi niya alam. Alam niya, nagtatrabaho ako.
Ganon?
Alam niya, nagtatrabaho ako sa World Trade. Pero hindi niya alam, nangangalakal ako at namamalimos.
Okay. Pero nakakapagpadala ka pa ho sa kanya ngayon?
Ano makalawa?
Makalawa.
Nagpadala ako. Kasi binigyan ako ni doktora ng 15 mil.
Doktora?
Doktora yun, nagbibigay ng pagkain sa mga yagit dito.
Okay.
Mabait yung doktora na yun. Maadyo.
In fairness, kahit ganyan yung ano, ang dami mo pa rin natatanggap na pera, no?
Hindi, maraming natutuwa sa akin kasi hindi ako mapamerwisyo, hindi ako nagwawalang yan ng kapwa.
Marami talaga, oo. Oo. Yun nga talaga yung sinasabi nila, no? Hindi pwedeng i-depende sa itsura.
Pero pagka, halimbawa, ako naman ang winalang niya, harap-harapan ako makikipag-away, ganun ako.
Oo.
Kanina nga yung nagwalang niya.
Eh what if halimbawa i-upload ko nga talaga to sa YouTube channel natin, tapos sa YouTube channel ko, tapos mapanood ng anak mo. Eh.
Ay, pag napanood ng anak ko yan, maawa, iiyak yun.
Oo.
Kaya, ha?
Nag-aaral pa yung anak nyo? Nag-aaral pa?
Oo. Ako, high school na nga.
Eh kasi maganda, nasa maganda katayuan nyo, teacher ang...
Malapit na nga mag-college. Laki nga ng gastos ko dyan kahit namamalimos lang ako.
Oo.
Yung mama niya, malakas din ang sahod niya. Yung mama niya, teacher siya.
Okay.
Magaling, matalino yung asawa ko. Ganito dating cum laude.
Eh ngayon may asawa ng ano yun, may asawa ng iba.
Wala, ako pa rin.
Kasal ba kayo nun? Kasal kayo nun?
Kasal kami, paring kami kinasal eh.
Eh bakit? Eh bakit naghiwalay kayo?
Hindi kami naghiwalay. Matagal na lang ako dito. Kaya lang, pero nakakauwi naman ako ng Bicol. Pag umuwi ako, yan. Ayan, magtatabi kaming matulog, yan. Kasi sa sobrang namimiss na rin ako.
Eh syempre kapag umuwi ka ng Bicol, aayusin mo rin ang sarili mo.
Yeah.
Naayos mo rin.
Hindi halata, pero pinagtatapat ko sa asawa ko. Sabi ng asawa ko, minsan, napapaiyak siya, sabi niya sa akin, o kahit wala kang trabaho niya, kaya ko naman kayong buhayin eh, sabi niya kagad. Oo. Iyak, iyak lang siya. Ilalabas niya yung sama ng loob niya, tapos yakapin niya ako, wala na. Wala na yung galit. Galit lang siya pag hindi niya ako
Ah, pero alam ng asawa mo talagang nagganyan ang kalagayan mo ngayon.
pinagtapat ko kasi ayaw ko maglihim, asawa ko yan eh.
O eh ano sabi niya?
Pinapauwi niya ako. Sabi niya, gusto niya, gusto mo lang ng ano niya, magtrabaho.
Pinapauwi ka niya pero...
Hayaan kitang maglakwatsa dito, magtrabaho, pero huwag ka na lalayo ulit. Kasi ang anak mo, hinahanap.
Pero napunta ka na nila dito.
Oh, pumunta na dito yung anak ko, tsaka asawa ko eh.
Nakita ka nila.
Pero hindi nila alam na ganito, nung magkita kami ng asawa ko dyan, yung anak ko, nasa loob ng Jollibee, kumakain, hindi niya alam na ang mama niya nakipagtagpo sa akin.
Ay, ganon.
Andyan ang anak mo, kasama ko, anya, maligo ka. Binigyan niya ako ng 1,000. Nagligo ako dyan, nagpabango ako, nagbihis. Kaya nung magkita kami ng anak ko, sabay yakap ng mahigpit, napakasarap ng pakiramdam.
Oo.
Yakapin ka ng anak mo, tagal mo hindi nagkita. Oo, napaiyak ako nun sa anak ko. Kaya hanggang ngayon, namimiss ko ang anak ko, kaya lang, ay Diyos ko, hindi ako pwedeng umalis kasi wala, alam mo, uwi ka kahit singko, wala kang dala, naiyak ako.
Oo. Oo.
Kailangan umuwi ako, mabigyan ko man lang yung anak ko, kaya kahit magulang ko yan.
Hindi, napapadalan mo naman siya eh.
So, nagpapadala ako.
Oo. Eh di kahit umuwi ka nang walang kabaon-baon sa kanya.
Eh, naiyak ako sa anak ko, binata na anak ko, may girlfriend na nga eh.
Ah.
Kabata-bata niya, pinagsabihan ko na wag mo nang mag-girlfriend, wala. Kaya siguro, dahil sa gwapo yung anak ko, makita mo yung anak ko, te, ako. Parang nakita mo yung mga anak mo, pag nakita mo yung anak ko, ganyan kalaki katawan niya.
Okay.
Gustuhin siya ng mga babae. Diyos ko.
Ano ho bang pangalan niyo ya?
Ha?
<laughs> Pwede bang malaman pangalan niyo?
Oo.
Oo.
J. Carlo Di Manarig.
Jake Cario.
Carlo Di Manarig.
Jake Carlo. Di Manale.
Di Manarig.
Di Manalig.
Di Manarig, apelyido namin.
Di Manarig. Jake Carlo Di Manarig. Okay. Susubukan ko lang, baka mamaya i-upload ko to sa YouTube eh. So titignan ko, tapos i-edit-edit ko muna. <laughs> Malay nyo naman, gumandang kita, di natin inaasahan, mag-views ng mataas. So edi...
Ay, talaga nung video ako, nag-viral talaga. Ito sinasabi ko.
Oo. Oo nga.
Ang taas ng viral ko nun.
Eh baka may ikakanta kayo dyan na mas maganda bago ko tapusin yung video. Oo.
Wag ngayon, sa ibang araw, mag-isip ako.
Sa ibang <laughs> araw.
<laughs> Baka makanta ko yung paboritong kanta ng anak ko, iiyak ko yun, kahit lalaki yun.
Oo. Oo.
Oo, oo, sigurado susuntukin niya ang pader.
Eh kung halimbawa ay mapanood ng anak nyo pag in-upload ko to, anong gusto nyong sabihin sa kanya?
Yung kantang paborito ng anak ko, yung kanta ni Erik Santos.
Eh halimbawa may sasabihin kayo sa anak nyo, baka mamaya mapanood ng anak nyo.
Ano kasi yung kanta ni Erik Santos na maganda?
Anong gusto nyo sabihin sa anak nyo?
Paborito ng anak ko yun.
Oo.
Ngayon, ayaw kong kantahin kasi iiyak yun. Manununtok ng pader yun pag nakita niyang kumakanta ako na hindi. Kanta ni Erik Santos. Ano kasi, may muli yung title niya muli eh. Ano kasi yung title nito?
Oo.
Muli yata yung huli yung title ng kanta.
Susubukan natin i-upload to ha, kuya ha. Pagka okay lang naman i-upload ko to sa YouTube ano. May viral video nga kayo sa Facebook, di ba? Sabi nyo.
Meron nga, oo.
Oh, ano yung kinanta nyo nung sa Facebook? Nung nag-viral?
Ayun, yung pinakanta sa akin ng lalaki.
Kilala nyo ba yung vlogger?
Hindi ko kilala, pero hindi ko alam na binidyo nila ako habang kumakanta.
Ah, okay.
Ang alam ko, nakaupo lang sila.
Saan yun? Saan banda?
Diyan, sa may ano, harapan ng yung bilihan ng mga gamit na maganda rito.
Oo.
World Trade.
World Trade Mall.
Papuntang Macapagal. Eh, ano, ba't naisip kong kumanta nun sa gitna? Tapos yung mga tao naman, ang dami nila nagpunta, binidyo ako.
Oo.
Eh, malay ko ba naman magba-viral ako? Ang dami kong kalaban. Si May Mendoza, yung kanta niya. Si Alden, yung kanta niya. Tatlo kaming naglaban sa viral. Tayo na, hindi ko sila natalo sa viral. Lamang sila tigla 5 puntos sa akin. Eh, pinagtulungan ako ni Alden at saka ni Alden at saka ni May. Eh, sila, hindi ko kinaya.
Okay.
Puta, lamang siya sa akin, 10 million.
10 million views.
Ang lamang ni May Mendoza sa akin. Ang lamang ni Alden naman sa akin, 5 million. Ah, sabi ko, ganyan kayo. Ayaw yung kami tama. Ibigay sa akin ng viral talaga, ha. Kaya yun, tatandaan niya, oh, kilalang kilala niya ako. Kasi alam nila, pag ako kumanta, kahit pa singer ka pa, tatalunin at tatalunin kita pag ako ang kumanta. Ngayon nga, pangit ng boses ko, eh, hindi na kagaya dati. Dati ang mga kinakanta ko, I who have nothing, I have nothing. Oo, tapos eh, may bukas pa.
O sige kuya, babalikan kita ha sa susunod. Baka mamaya ay mag-viral lang tong video.
Oo, makikita mo ko lagi dito.
<laughs> Oo. Ako ay alis muna at baka ako'y mahuli na dito eh. Kanina pa ako naka-squat dito eh.
<laughs>
Baka matowing tayo.
Kung may cellphone lang ako, ipapakita ko yung viral ko sa'yo. Kaya sa mga artista, nag-viral ako. Oo. Si ano, binati ako.
Susubukan ko i-upload sa YouTube ko.
Si Vice Ganda nga, binati niya ako nun eh. Dahil sa laban nila Eat Bulaga, nagpasalamat siya, tinalo ko daw sila Alden.
Okay, sige, sige.
<laughs> Oh.
O, sige. Eh, so yun guys, si Kuya Jake Carlo yan.
Sabi ni Vice Ganda sa akin, pangarap ko na mag-guest ka dito sa amin sa It's Showtime.
Nanlilimos na lang siya. So ayan, may magandang background naman pala siya ng pamilya, pero yung itsura niya, kapag ginudge natin
O yan ha. Pag nag-viral ako dyan, tignan mo, manood ka kung paano ang kagandahan ko.
siya sa panlabas na itsura niya, hindi natin maiisip na may maganda siyang istorya sa pamilya niya, ganon.
Pag nag-viral ako, perang malaki na naman yan ang ibibigay.
Then, Kasi tignan nyo naman guys, ultimong paa niya, bihis niya, talagang parang nag-ano siya ng taong grasa.
Marami kasing vlogger na hindi ako kumanta talaga. Ayaw nila makita namamalimos. Oo, galit daw ako pag namamalimos ako.
So kasi sino nga naman daw magbibigay sa kanya kapag ka maganda ang pananamit niya, maganda ang suot niya. So wala talaga magbibigay. So syempre, kanina habang kumakain tayo dito, sa tabi ng, dito lang sa kahabaan ng Gil Puyat.
Sumali sa nga ngayon, kasi nanigarilyo ako. Yung siya maganda talaga, nung naman. Sabi ko sa'yo, ako ang nag-champion sa Quiapo eh.
So habang kumakain ako, so kumakanta siya kanina. Hindi na natin na-videoan yung ibang kanta niya kanina, pero okay naman, maganda naman siyang kumanta.
Sa Quiapo, papuntang di Masalang. Ay, sumali ako singing contest dyan, sinali ako ng kapital, ako ang nanalo.
So ayan, so sinubukan natin siyang i-video kung ano.
Champion ako dyan eh. Kaya kilala ako ng mga bakla.
So ayan.
Alam mo, pinag-champion ko doon. Yung ano, may buka.
Sige, alis muna ako ha. Salamat. Thank you.
Oh, salamat din.
So, thank you. Bye-bye.
Sana mag-viral yan.
<laughs> Subukan natin.
<laughs> Oo, ay, sasalamatan ko sana kasi mag-viral.
So ayan guys, parada na tayo sa CCP kasi buksan muna natin yung pinto.